Good morning. Good morning mga parikoy, marikoy. Panibagong araw na naman. So let's go fishing na naman tayo. Sana makarami tayong huli. Stay safe kayo dyan. Ingat palagi kasi may pandemic pa rin. So pagkatapos ng fishing natin, parikoy, marikoy, gawa tayo ulit ng sayaw kasi may nag-notice na naman sa atin isang kaibigan, si Miss Nim Frances. So let's go guys. Uy, nahulog guys. Lapis ulit, lapis. Mamaya ko na kukunin kay para makahuli pa. Ito, needle fish. Balik ko to. Yun. Right. Yun. Lapis ulit guys. Pang anim na ata to. Ito lapis.
So ang gamit ko pala guys, pang lapis at saka pang ano, pang talakitok ito. Ako lang gumawa nito. Parang sabiki siya. Ang tawag nito fly. Ako lang gumawa kaysa bibili pa ako ng sabiki. Madali lang naman eh. Ito. Tsaka kasabay na yun ng floaters. Ito. Floaters. Siguro yung tali mga three meters. Ito. Oh, catch. Another lapis. Oh, stop in. Uy. Guys. Oh. Talakitok guys, talakitok. Gamit pala natin na ano na uh, reel is uh, Infinia plus four thousand. Yung rod natin two point seven, medium casting pang pang kingfish. Tsaka yung line natin Siglon.
Oo. Guys, strike ulit. Di ako nakadala ng pamunas guys. Medyo marumi na yung kamay ko. Yun, jackpot. Salamat. Ito mga parekoy.
Uy, medyo malaki. Ah. Oh. Hirap, hirap pag walang pamunas. Eh. Wait. Sumabit. Pag manglalapis ka at saka mangtatalakitok, talagang epektibo to. So ganito. Cut siya ulit. Shoutout pala kay by ano, by Felix, Idol Bong, Tan Perez. Wow! Guys, watch. Yummy talakitok.
Parekoy. Sobrang dugyot ko na parekoy.
Last three. Bonus round. So ayun mga parikoy, tapos na ang fishing natin. So salamat sa biyaya ng dagat. Medyo marami-rami rin nahuli ko, siguro mga ano na to, mga siguro mga apat na kilo or limang kilo. Malalaki kasi ang size, good size. So mga parikoy, marikoy, uwian na. So tulad nung sinabi ko, bago ako uwi, gawa ako ng ano, sayaw. Request requested by Miss Nim Francis. Not, nag-notice siya sa akin na sa TikTok. So gawin ko ngayon bago ako uwi. So <clears throat> let's go guys. So mga parikoy, marikoy, dito na tayo sa lugar na sayawin natin yung request ni Mama uh, Nim Francis. Ito na, diretso na, wag na, hindi na mag-ensayo eh, ensayo ko na to kanina.
Yun, ensayo pero mali. <laughs> Sorry, sorry. Eh, excited. Sobrang excited. Ulit.
Gunggong!
Mali pala.
Barinig kita sa mukha eh!
Sige, focus, focus para maka ma-perfect. Ulit. Wala talaga. Ah! Ba't ganon? Ba't ganon? Ba't ganon?
Baliw ka yata eh!
Ulit. Okay.
Ano ka nasisira, ulo?
Larga. Okay. Tingnan natin. Try. Try last. Try. Okay naman to pero tingnan natin yung isa kung medyo okay pa ba. Isa. Kung okay ba isa. Drops lang tayo ng isa.
Ginagawa mo.
Drops. Okay, larga.
Uh, will you please repeat it?
Okay na to. Sure na to, okay na. Okay, final.
Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki!
Drops. Focus. So, ayun guys, natapos yung request ni Ma'am Nim uh, Francis. So, uwi na. So guys, uh, dito na tayo sa bahay. So, ito na yung huli natin.
Ito na yung huli natin mga parekoy. Medyo mabigat oh. Tabi muna natin yung gamit. Ito. Isa. Dalawa. Tatlo. <laughs> Mga good size lahat to. Oh, talakitok. Talakitok. Talakitok ulit. Lapis. Lapis. Hi, good morning. Lapis. Lapis ulit. Lapis. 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 So marami guys. So siguro mga ano to, mga siguro abot to ng limang kilo. Hindi lang limang kilo, siguro mga anim kasi malalaki yung mga lapis. Good size kasi yung lapis. Saka yung talakitok, oh, malaki ang size. Ito, malaki ito. Oh. Ito si ma'am. Busy rin si ma'am sa luto ng agahan. So ayun. Ito yung huli natin. Pwede na. See? Guys.
Ba't di mo baliktad ang camera mo?
Eh, ganyan ang maganda pag na nag-video daw. Nakahiga. So, salamat guys. Thank you so much. So, dito na lang tayo. So, please uh, watch, subscribe, click the notification bell para update kayo sa mga video ko. Thank you so much. Fish on.